Nag-ikot sa mga terminal at pantalan ng P N P hindi lang para paigtingin ang seguridad, kundi para tiyaking nagagampanan ng private security personnel ang kanilang mandato na panatilihin ang kaligtasan ng mga pasahero. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Ikinatuwa ng mga pasahero na makita mga kapulisan na umiikot sa mga terminal at sakayan ngayong bisperas ng Kapaskuhan. Anila, malaking bagay ang presensya ng otoridad para mapanatag ang kanilang mga kalooban ngayong pauwi sila sa kanilang mga probinsya.
Siyempre, maganda pakiramdam eh. Bakit? Eh, limbawa, katulad nito marami kaming gamit, kahit makatulog ka, siyempre di ka matakot na may mawala, siyempre. Walang magtangka dyan, eh, nandiyan yung mga kapulisan natin.
Kalmante naman kami kasi ibig sabihin may nagrurundang pulis. Na seguridad naman eh, na may nagruronda eh.
Nag-ikot ngayong araw ang Supervisory Office for Security and Investigation Agencies Civil Security Group sa mga bus terminal at pantalan para sa pagpapaigting ng seguridad at para masiguro na ginagampanan ng mga private security personnel ang kanilang mga tungkulin upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa mga sakayan ng mga pasahero. Gayon din para abisuhan ng mga management ng mga terminal sa mga areas na kailangan na dagdagan pa ng security personnel. Ayon kay P N P SOSIA Enforcement Management Division Chief Police Colonel Mercurio Budaño, hindi bababa sa apat na pulis ang nakadeploy sa mga terminal at sakayan, maliban pa ito sa mga mobile units na umiikot sa kapaligiran at mga force multipliers na mismong istasyon at mula sa mga L G U.
Usual na namin ginagawa, kanya nga lang pag ganitong mga season, pinapaigting talaga natin ang aming deployment para ma-assure natin ng mga commuters sa mamamayang publiko na safe sila, na galing ng Maynila sa terminal pauwi ng kanilang probinsya. At pagbalik nila, ganun pa rin ang aming gagawin hanggang mag-normalize na ang sitwasyon.
Ayon naman kay Regional Civil Security Unit Chief Police Colonel Oscar Regala, kasama sa kanilang magiging rekomendasyon sa mga pamunuan ng mga terminal ang paglalagay ng mga K nine units para mas mapaigting pa ang seguridad sa mga naturang sakayan.
Well, tingnan naman natin yung history. May mga nangyari ding uh, katulad yan, mga terroristic activities. Hindi natin dinidiscount yung mga ganon, di ba? Sa iba-ibang lugar, manangyari din. So, maganda na rin yung K nine, na-prevent yan yung any individuals na pwedeng mag-attempt.
Kaugnay nito ay nagpaalala din si Budaño sa mga management ng terminal at security agencies hinggil sa tamang pagpapasahod at pagbibigay ng benepisyo sa mga security personnel nito. Anya, dapat lamang na ibigay sa kanila ang nararapat bilang sukli sa kanilang sakripisyo at serbisyo.
Kung hindi nyo observe, nandito ang SOSIA Civil Security Group para i-sanction kayo. Pe-penalize kayo sa mga security guards law, no? So, For the spirit of Christmas, magbigayan po tayo. Mas maigi yung nagbibigayan.
Samantala, kinumpirma ng SOSIA sa kanilang pag-iikot na mapayapa ang mga terminal at sakayan. Ano pat tiniyak nito na makaaasa ang publiko na mapapanatili ang kanilang kaligtasan laban sa mga mapagsamantala, hindi lamang ngayong papauwi sila ng probinsya, kundi maging hanggang sa pagbalik nila sa Maynila.
Lahat ng napuntahan nating mga transport terminal, organize ang kanilang uh, pag-aasikaso dito sa ating mga commuters natin. So far, generally, ang situation ng deployment ng Philippine National Police kasama ang mga private security professionals, mga security guards ay uh, very good, very satisfying. At uh, nakikita natin tahimik ang ating mga mga transport terminals.
Josh Garcia, para sa Bayan.